Hello guys! Good afternoon, good afternoon, magandang hapon. Nandito kami sa larangan ng kalsada ngayon. Kami ngayon ay nag-iikot-ikot. Pero
Eh, balik na.
Ganda ng panahon ngayon.
Na, bata dito ba? Asan tani mabot?
Yes, diretso ah.
May lagi kwarta diha.
50.
Buta tag gasolina ni ron.
Ay, dito na no? Lihok kayo, lihok.
Balik na.
Yes. Ito yan na. Ano ba? Ay, nindot kay tanawon sa ubos. Ah, puro na kahoy. Una na.
Ari ay.
Di na makita. Unsay na ada niyo?
Hello, nami diri. Nami diri. Andito kami, guys, andito kami sa unsay tawag ani sa Tagalog? Umbak. <laughs> Umbak.
Dulo dito, dulo
Dito. Ayun oh. Oh, di ba ang ganda? Yan. Ito yung lugar ng Barangay Tigbao. Ayan, guys, oh. Oh, ayan, mga kakilify. Nakikita nyo yan sa likuran ko. Ayan, sa dulo na yan. Ang ganda ng ating kapaligiran. Ayan, guys, oh. Ayan, oh, may kalsada yung puti na yan. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda. Paakyat yan, paakyat. So, ayan mga ano na yan. Yung kalsada na yan. Ayun, ayun, nakikita niyo yung may motor na yan. Ayan, umaakyat ang motor. Ayan, may tumatakbo na maliit, diba? So, motor yan. Single lang, single. Talagang napaka ano, bakilid kaayo sa in Bisaya, bakilid. So, ang motor, kinakaya nila na, kayang-kaya nila na umakyat sa taas. So, ang kalsada na yan, guys, ayan. Nandito yung highway eh. Ayan, highway yan. Ayan, highway yan. Saka eh. Anong di makasaka? Hi, saka gyud, saka. Dito tayo. Akyat tayo dyan. Sa bana ganing Sanlina. May pagkakataon dyan na akyatin ko yan. So, mag-hiking tayo. Hiking tayo pataas. Hala, naa pay NGCP dito na, no? Oh, likod ba? Oh. Diba? So, akyatin natin yan dyan. So, ipapakita ko sa inyo ang aming pag-akyat dyan. Maybe next time. Kasi busy pa tayo ngayon. Kailangan ko ng makakasama pag-akyat dyan kasi ano yan dyan eh. Gubat. So, walang baka bahay-bahay dyan sa taas. Pero may mga tao naman dyan na nagtatrabaho, taga NGCP. Wow.
Ayan, hanggang dito lang tayo. Tayo ay babalik na doon sa ating pinanggalingan.